Sa iba pang balita, kaso ng H I V sa Eastern Visayas tumaas. Ang pinakabatang naitalang kaso nasa edad kinse anyos. Yan ang umaarangkadang balita ni F M R Tacloban City Correspondent Hansel Cuevas.
Apat na raang bagong kaso ng Human Immunodeficiency Virus o H I V ang naitala ng Department of Health sa Eastern Visayas. Ayon sa ahensya, mula taong nineteen eighty-nine hanggang Nobyembre ng nakaraang taon, lumobo na sa two thousand four hundred sixty-five ang kabuuang bilang ng H I V cases sa rehiyon, pinakamataas sa Leyte. Sa bilang na yan, one hundred sixty-five ang namatay. Dagdag pa ng ahensya, hindi bababa sa dalawampung bagong kaso ang naitatala buwan-buwan. Pinakamarami noong Abril ng nakaraang taon na limampu't dalawa.
Yung ating mga key populations, yun po yung um, target natin sa ating H I V um, campaign. So ito po yung mga um, uh, men having sex with men, yung transgender women, sex workers, yung ating um, people deprived or lib- of liberty or yung ating people in jails, at saka yung ating um, people um, injecting drugs. So is part po ng behavior ng ating mga um, key pop.
Karamihan naman sa nahahawaan ng nasabing sakit ay mga lalaki na nakikipagtalik sa kapwa lalaki o yung may multiple sexual partners. Edad twenty-five hanggang thirty-four ang may pinakamaraming nahawaan at sinundan ng edad fifteen to twenty-four years old. Ikinababahala naman ng ahensya ang pagdami ng mga bata na nahahawaan ng nasabing sakit.
Uh, focus talaga namin ngayon sa youth kasi um, 'di ba yung uh, data natin dito is, is yung um, mataas is from twenty-five to twenty to thirty-four. So um, sa mga studies, magkakaroon po ng parang paradigm shift na parang tataas na yung fifteen to twenty-four kasi nga pabata na ng pabata yung nakakaroon ng H I V.
Payo naman ng D O H sa publiko na sundin ang A B C D E guidelines para makaiwas sa H I V at iba pang sexually transmitted diseases. Una na ang pag-iwas sa pakikipagtalik, pagiging tapat sa partner, paggamit ng proteksyon gaya ng condom, pag-iwas sa droga at alak, at pagkakaroon ng sapat na kaalaman tungkol sa nasabing sakit. Bagamat tumaas ang bilang ng H I V cases, ito naman daw ay resulta ng pinaigting na kampanya ng kagawaran gaya ng pagsasagawa ng community-based screenings, bukod pa sa pagdami na rin ng treatment hubs at confirmatory laboratory sa rehiyon. Hansel Cuevas.